IFM News.
Sa kulungan ang bagsak ng isang mekaniko matapos nitong hampasin ng bakal na kalaykay ang mukha ng kanyang kapitbahay sa Villarta Street, Barangay District 1, Cauayan City, Isabela. Kinilala ang sospek na si alias Celo, 35 anyos, mekaniko, habang ang biktima ay si Eduardo Gaspar, 56 anyos, construction worker at parehong residente ng nabanggit na lugar. Ayon sa pagsisiyasat ng Cauayan City Police Station, bago mangyari ang insidente ay natutulog umano ang biktima sa loob ng kanyang tahanan nang bigla na lamang sumugod ang lasing na sospek at kasama nito sa kanyang bahay at nagsisigaw. Dahil dito, nagising ang biktima at kinumpronta si alias Celo hanggang sa mauwi ito sa pagtatalo ngunit kaagad na napigilan ng kanilang mga kapitbahay. Ngunit hindi pa nakontento ang sospek at dalawang beses itong bumalik sa bahay ng biktima upang manggulo at maghamon ng away. Sa huling pagbabalik nga ng sospek, dito na nito hinampas ng bakal na kalaykay ang mukha ng biktima dahilan para matanggal ang apat na ngipin nito. Sa ngayon, kasalukuyang nasa kustodiya ng Cauayan City Police Station ang sospek na mahaharap sa kasong Serious Physical Injury. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.